So ngayon galing tayo ng Kerosep Falls at yung tinatago nilang Kerosep River. So maganda din yung falls doon sa sinasabi nilang Katutubo Falls na walang pangalan, pero yung tawag din daw nung iba ay Kerosep Falls. So iba pa yun doon sa falls na nasa tulay na nakikita natin sa ibang video. So napakaganda, malinis din, tsaka ang haba nung ilog niya. Malamig ang tubig, malinaw ang tubig, ang sarap din paliguan. So kung yung susunod nga nating destinasyon eh medyo malayo-layo, siguro doon na tayo magtatampisaw. Pero since malapit lang naman yung Kakawayan, yung Pinlac Falls, Lola Seven, tsaka yung Hidden Paradise. Mamili na lang tayo doon kung saan tayo magtatampisaw doon. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go to the next destination! So, andito na tayo sa Kakawayan. Kakawayan Falls. Ayan, so nandito na tayo sa Kakawayan Falls. So mula Kerosep Falls, pangatlong tulay siya. Ayan. Pangatlong tulay siya sa right side. So hindi naman kayo maliligaw. At ito yung parking nila. Ang parking fee is 20 pesos.
Then ang entrance fee ay 50 pesos. Tapos may mga cottage sila na worth 300, 500, 800. Depende dun sa mga cottage na pwede nyong pagpwestuhan. Then magbabayad kayo ng entrance at parking fee doon sa may tindahan. So okay din naman dito para doon sa mga gusto agad na makapagtampisaw. Ito yung dinaanan natin, at pagdating doon ay pwede na kayo agad maligo. So walang kahirap-hirap pagdating nyo ng parking, bayad kayo doon sa tindahan ng parking fee, ng entrance fee, at kung gusto nyo kumuha ng cottage, doon na rin kayo magbabayad. At ayan na agad yung pwede nyong pagpaliguan. Yung tatlong pool, kiddie pool, tapos may 4 feet, tapos may parang 5 feet. So okay din dito. Doon sa mga ayaw maglakad, may mga kasamang mga senior citizen, pwede dito. Pero sa Pinlac, off limits. Hanggang saan?